Ako? Ako, baliw? Kayo! Kayo ang mga baliw! <laughs> Ako si Sisa. Simpleng may bahay. Parati akong binubugbog ng aking asawa. Ngunit wala akong magawa. Mahal ko siya. Mabuti na lang nandiyan ang mga anak ko. Si Crispin at Basilio.
Ha ha ha, baliw, baliw!
Baliw? Sinong baliw? Ako? Ako baliw? Kayo! Kayo ang mga baliw! <laughs>
Wow.
Sumama ka sa akin. Sumama ka sa akin. Pagdasal natin. Pagdasal natin ang mga anak ko. Ang mga anak ko. Pagdasal natin ang mga anak ko. Ikaw! Oo, ikaw! Nakikita niyo ba ang ilaw sa kampanaryo? Si Crispin, si Basilio yun. Ang anak ko. Hindi niyo ba naririnig ang kampana? Ting! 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 <laughs> Ikaw! Kita-kikita niyo ba ang ilaw sa kumbento? Alam niyo ba sino yun? Si Crispin yun. Ang bunso ko. Crispin? Basilio? Mga anak ko! Hindi! Hindi! Hindi magnanakaw ang mga anak ko! Hindi sila magnanakaw! Kaawaan niyo po ako! Kaawaan niyo po ako! Hindi po magnanakaw ang mga anak ko! Maawa po kayo! Hindi po sila magnanakaw! Mga anak ko! Nandito na ang nanay! Hinahanap na kayo ng nanay!
Baliw! Baliw!
Baliw nga bang matatawag ang isang ina na walang ibang inasam kundi mahagkan muli ang kanyang mga anak? Baliw nga ba? Baliw nga ba?